Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kakatakutan pa rin nga daw po ngayon, ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang posibleng pagbabalik ni Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na masyado nga po naging kampante ang Boston Celtics sa kanilang mga nakalipas na laro bago pa man magtapos ang regular season. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang kanilang kagustuhan na maging dominante pa rin sa darating na playoffs upang makuha na nga po nila ang kanilang panlabing walong kampyonato sa history ng kanilang prangkisa. Sa katunayan, mismo si Jayson Tatum na rin naman nga po nagsabi na wala pa rin nga na pong kahinaan ngayon ang lineup ng Boston Celtics simula sa kanilang starting 5 hanggang sa kanilang bench, since marami nga po sila dito mga players na mapagkakatiwalaan pagdating sa opensa at depensa lalo na sa mga crucial minutes ng kanilang mga laro. Sa katunayan, isa na nga po dyan ang kanilang 6th man na si Payton Pritchard na nakapagtala pala nga po sa kanilang huling game laban sa Washington Wizards ng 38 points, 9 rebounds at 12 assists sa kanyang 15 out of 21 shooting. Kaya kailangan pa rin nga na po talagang katakutan ng mga team sa Boston Celtics since dapat nga po nilang pakatandaan na ito pa rin nga po ang best team ngayong taon at ang may pinakamalalim na lineup ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagbabalik ni Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Kasunod nga po mga katrops ng pagpasok ng Lakers sa play-in tournament laban sa Pelicans, ay meron na rin naman nga pong malaking tsansa na makalaban agad nila sa first round ng playoffs ang ating defending champions na Denver Nuggets. At kung sakasakali man nga po na mangyari ito ay kakailanganin nga po ng kanilang kupunan ng mga bagong re-rest back sa kanilang lineup since hindi nga po sapat ang kanilang mga players ngayon, especially sa kanilang frontcourt. Alam naman nga po ninyo mga katrops na hindi pa nga po nanalo ang Lakers sa Nuggets since hindi nga po kayang tapatan ni Anthony Davis si Nikola Jokic. Kaya kailangan nga po nila ngayon ng bagong sentro na aalalay sa kanya, kagaya na lamang ni Christian Wood. Ang problema lamang ay questionable pa rin naman ang kalagayan nga po nito sa playoffs. Sa katunayan, bagamat manakakasama na nga po ito sa mga ginagawa nilang team practice at nakakapagtakbo at nakakapag-shooting na nga po ito sa loob ng court, ay hindi pa rin nga po siya paglalaroin sa kanilang game laban sa Pelicans at maging sa pagsisimula ng playoffs. Inoobserbahan pa rin naman nga po nila ang pangangatawan nito at nararamdamang sakit nito sa kanyang tuhod na maaari nga pong lumala pa kapag pinersa niya ang kanyang sarili. Pero wag naman nga po mag-alala mga katrops. Gayong once nga po na maging mabuti na ang lagay nito ay paglalaroin na nga po nila agad siya sa kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.